Inatasan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Maritime Industry Authority o MARINA na standardize ang maritime na industry para pantay ang mga panuntunan sa global standards. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Ang Pilipinas ang itinuturing na seafaring capital of the world bilang pangunahing bansa na nakakapag-deploy ng mga seafarer at maritime officer. Kaya naman para mapalakas pa ang maritime industry ng bansa, inatasan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang MARINA na i-standardize ang industriya upang maiyangkla ang mga panuntunan nito sa global standards. Sa pulong sa palasyo, iprinisinta ni MARINA Administrator Sonia Malaluan kay Pangulong Marcos Junior ang Maritime Industry Development Plan o M I D P twenty twenty-eight. Unang hakbang ito ng ahensya tungo sa pagpapatupad ng reforma sa maritime industry. Nakapaloob din dito ang pagkamit sa mas matibay na Philippine Merchant Fleet na tutugon sa sea requirements ng bansa bilang pagsuporta sa National Development Agenda. Kabilang sa pangunahing programa ng M I D P twenty twenty-eight ang modernisasyon at expansion ng Philippine domestic shipping, gayon din ang pagpapalakas pa ng maritime workforce. Ayon sa Pangulo, isasapinal pa ang M I D P twenty twenty-eight upang masigurong tututok ito sa kapakanan ng mga Pilipinong seafarer. At oras anyang maipatupad ito, magagarantiya ng pamahalaan ang epektibong implementasyon ng mga programa at makilala pa ang mga kwalifikasyon ng mga Pilipinong mandaragat. Gayunman, nais ni Pangulong Marcos Junior na mas tutukan ng ahensya ang standardization ng mga panuntunan ng maritime industry ng bansa. Napansin kasi ng Pangulo na kulang sa unified system ang industriya. Giit niya, dapat unahin ang standardization upang makasabay ang bansa sa international counterparts nito na kalaunay mapapakinabangan naman ng Pilipinas. Napansin din ng Pangulo ang mas mataas na shipping cost ng Pilipinas kumpara sa ibang bansa na ayon sa MARINA ay dahil sa excise tax sa gasolina at vessel quality. Binigyang diin din ng ahensya ang pangangailangan na baguhin ang kasalukuyang maritime policy kung saan pinapayagan pa rin ang mga lumang passenger ship na makapag-operate. Sinabi ng Pangulo na ang mga hamong ito ang siyang dahilan kung bakit kailangan ng standardization ng mga operasyon para makabuo at makapagpatupad ng mga programa para sa pagpapalakas ng maritime industry ng bansa. Kenneth Paciente, para sa Bayan.